Ivana Alawi, pinaiyak nga ni Marian Rivera.
Ako naghintay?
Almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi kanina, nag-CCR.
Ano?
Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi na nga, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. Eh, ba't dito attitude ka sa akin?
Sorry.
Kasi ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano, puchi-puchi, ano ba to? Di ba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang. Ha? Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup dito kasi nag-effort ako, pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan, o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to, ha. Di ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Ika, pasok na tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali. Hindi nga makapaniwala at naiyak na lamang ang vlogger na si Ivana Alawi matapos ngang masampulan siya ng katarayan nga ng primetime queen ng Kapuso Network na si Marian Rivera. Viral ang latest vlog na in-upload niya nitong December 27 sa kanyang YouTube channel, kung saan nakakolab niya nga sa unang pagkakataon ang primetime queen ng Kapuso Network na si Marian Rivera. Sa simula ng vlog, aminado na si Ivana Alawi na talagang kinakabahan siya dahil simulat sapul, fan na siya ni Marian Rivera. Pag-amin pa nga ni Ivana Alawi na talagang inaabangan niya noon ang teleserye ni Marian Rivera na Marimar. Sumalang naman nga sila ni Marian Rivera sa isang question and answer portion habang nga nagmumukbang ng seafoods. Noong una ay masaya pang nagkukwentuhan si Marian Rivera at Ivana Alawi hanggang sa napag-usapan nga nila ang posibilidad na pwede silang magkatrabaho sa iisang proyekto. Sinabi nga ni Ivana na kung sakaling mangyari man nga iyon ay talagang aagahan niya lagi sa set.
Ngunit nabura nga ang ngiti at excitement ni Ivana Alawi matapos nga siyang barahin ni Marian Rivera. Tanong nga ni Marian Rivera kay Ivana habang may pagtataray nga sa tono. Aniya, bakit late ka kanina? Nilinaw naman nga ni Ivana Alawi na maaga nga siya naghanda para nga sa vlog nila ni Marian Rivera. Ngunit na-late umano siya nang dahil sa kanyang kapatid na si Hashim. Lalo pa nga nagtaray si Marian kay Ivana Alawi. Sinabi nga ni Marian Rivera na ang pinakaayaw niya nga sa lahat ay ang mga taong nalilate. Sa punto ngang ito ay tila maiiyak na nga si Ivana Alawi. Agad naman nga ang humingi ng dispensa o sorry si Ivana Alawi kay Marian Rivera. Saad pa niya, "Hindi po, next time po maaga ako." Ngunit hindi pa rin humupa ang pagtataray nga ni Marian Rivera. Ani pa nga ni Marian, "Wala nang next time, last mo na to." Tinanong pa nga ni Marian Rivera si Ivana Alawi kung sa taping nito ay nagpapakaprimadonna ito. Aniya, "Hindi magandang attitude yon kapag artista ka ha, sa taping ganyan ka din, primadonna ka?" Sa huli, nag-walk out nga si Marian Rivera dahil nga sa inis na pinaghintay siya ni Ivana. Dahil nga dito, hindi na nga napigilan ni Ivana at tuluyan na nga itong umiyak. Kitang-kita nga sa mata ni Ivana ang sakit matapos nga siyang mapagalitan ng kanyang idol. Pero walang kaalam-alam si Ivana Alawi na lahat na ginawang pagtataray ni Marian Rivera ay pawang prank lamang. Hanggang sinilapitan na nga siya ni Marian at niyakap. Napamura na lamang si Ivana Alawi dahil nga sa naprank siya ng kanyang idol na si Marian Rivera, na kung saan plinano nga ito ng kanyang kapatid na si Mona. Sa ngayon, pumalo na nga ito ng 9.7 million views ang vlog nga ni Marian at Ivana Alawi. Sa dulo nga nito ay inimbitahan nga ni Marian at Ivana na panoorin nga ng mga netizens ang MMF entry ni Marian Rivera at Dingdong Dantes na Rewind, na kung saan nagsimula itong ipalabas noong Kapaskuhan December 25 at kasalukuyang nangunguna nga sa takilya.